Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video guys, magpapaksiw ako guys ng bulis kawayan guys. So anuhan natin guys, timplan. Saka mag ano din ako guys, mag tinolang isda. So ayan guys, samahan niyo ako guys sa aking pagpaksiw guys. Ayan. Ay, para siyang ano. Ay, ay. Ayan, malinis na itong kawali guys ha. Ayan guys. So, yan, ito na lang natin guys para na ano. Para na, ay. Ah. Para na ganun siya. Humos, ayan. So, ayan guys, ilalagay, ilalagay na natin ang isda. Ayan guys. So, ayan guys, presko pa to guys. Ayan guys. Presko pa to guys. Nakaganyan lang siya guys kasi nga ma, ano yung kutsilyo namin guys. Hindi siya mato, ano, ano pa yun guys. So ayan guys, lalagyan na natin siya ng luya guys. Ayan. Ayan, yung uh, bawang guys. Ayan. Bawang. Tapos sibuyas, onion. Ayan. Ayan, ganyan lang ako guys magpaksiw guys. Tapos, lalagyan natin siya guys ng, siyempre pangpalasa guys. Ayan. Lagyan natin siya ng pangpalasa. Ayan. Tapos, lagyan natin siya ng asin. Ayan. Tapos, lagyan natin guys ng, ayan. Ayan. Tapos, lagyan natin ng tubig kunti guys. Para hindi siya masyadong maasim. Ayan. So, isasalang na natin guys. Babalatan natin mamaya pag naluto na guys. Ayan. So, luto na siya guys. So, ngayon guys, ay i, ano, i, ilagay na natin siya sa Tupperware kasi maggawa na naman ako guys ng tinolang isda. So, ayan guys. Magawa na tayo ng tinolang isda guys. So, ito guys ang ilalagay ko guys. So, ayan. Alagbati guys. Sarap yan guys para mawala yung lansa ng manok. O ng isda guys. So, ayan guys. Lalagyan na natin siya ng Ayan, lagyan na natin guys ng onion at saka ayan guys, so ayan. Ayan. Tapos asa na ba ito ang kuan? Tangad, nakalimot man ko. Ay, dere, dere. Ang tangad guys, nawala. Dere, di ay. So, tapos, ito guys. Ayan. Tangad, tangad, tangad na sa mua guys. Tangad. Pasensya na kayo sa aming abuhan guys. O ganito yung abuhan, yung aming saingan guys. Kasi hindi naman kami mayaman guys. So, pasensyahan nyo na. So, lagyan natin siya ng asin. Para malasa siya mamaya pag kumukulo na. Ayan. So, ayan guys, babalikan natin mamaya pag kumulo na siya guys. So, ayan guys, ilalagay na natin tong isda guys. Ayan. Presko to guys, bolis, kawayan. Gustong gusto ko guys na ang tinola ngayon. Ayan. Yan guys, kasi mga ano yan guys, mga laman yan guys. Kasi nga, ay yung ano niya guys. Kasi nga yung kutsilyo namin guys, ewan ko. Parang gusto ko ng buo eh. Ano guys, kasi yung kutsilyo nga namin, ano siya. Hmm, bango guys. Super bango ang aking tinola. Isda. Yan. So, tatakpan na naman natin to guys. At babalikan natin mamaya pag naluto na siya. So, ayan guys, diba? Ayan. Hmm, sarap ng ano guys, ang tinola. So, pakuluin natin ng maano guys para mawala yung lasa. Ah, yung lasa, yung langsa. Para mawala yung lansa guys ng, ng isda guys. Yan. Ito guys, ang ilalagay ko guys. Oh, ayan. Ito yung ilalagay ko. Para ano talaga siya guys. Para mas masarap pa talaga guys. Tapos, ay. Tapos ito guys, ilalagay natin to sa, iinitin ito guys. Oh, ayan. Ito guys, iinitin ko to guys kasi anuhan ng asawa ko guys, gawin niyang hinog tubig. Itong iniinom niya guys. Para sa ano to guys? Para sa anemic to guys. Ayan. Sa mga, para sa mga anemic guys, ito lang yung inumin niyo. Ayan, lagyan niyo siya ni guys ng ano, tubig. Tapos yan ang iinumin niyo guys. Pang paano to guys? Pang pa ano ng dugo guys, yung hindi mapula yung dugo mo guys, pang papula to ng dugo. Yung ano baga guys, kung parang anemic ka kumbaga guys. Yan. Yan guys, yung ano, yan yung Yan yung strategy guys para ano siya. Kasi yung asawa ko guys, nahihilo siya guys. Palagi siyang nahihilo. So, pag umiinom siya ng ganito guys, nawawala yung ano niya guys, yung hilo. Ang ano, ilalagay na natin to guys. Yan guys, oh, ayan. Ilagay na natin siya. Tapos, para mawala yung ano niya guys, langsa. Tapos guys, ilagyan natin ng so, syempre, pangpalasa guys. Alam niyo yan guys. Ito guys, syempre. Ayan. Tapos, lagyan natin konti ng asin. Ayan. Tapos, titikman natin siya mamaya kung tamang-tama lang ba yung ano niya. Ayan. So, ayan, takpan muna natin guys. Saka ito guys, ayan. Yan guys, yung anuhan ko guys, yung lulot, yung iinitin ko guys para inumin ng asawa ko guys. Kasi palagi siyang nahilo guys. So ito guys, pag umi, nakainom siya, pag uminom siya ng ganyan guys, mawala yung hilo niya guys. Yung ano yan guys, yung kamuting baging guys na pula. Gamot yan guys sa mga an ano guys, yung mga anemic. Yan. Yung, yung kulang yung dugo nila guys. So, pangpaano yan guys. Pangpaano yan sa dugo. Yan. At saka ito guys, yung nilalagay ko nito guys, pangpawala yan guys ng lansa ng isda. Kaya nilagyan ko siya ng ganyan guys para mawala yung lansa ng isda guys. Hmm. Masarap. Masarap guys. Super. So ayan guys, naluto na yung tulang isda ko guys. So hanggang dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Bye-bye. Thank for watching guys. Don't forget guys ha, like, comment, share, and subscribe. Thank you pala sa nag-subscribe at sa nanonood na aking mga vlog. Sana po hindi kayo magsasawa kahit simpleng vlog na ganito lang po. Kasi mamaya pa po kami kakain guys. So ayan guys, bye-bye.